Sa akin,
Sana yung iba.
Hi, hello! Assalamualaikum. Magandang buhay mga kabeshi. Kumusta po? So for today's video, magpa-party po tayo. So ngayon, nandito na po kami sa sasakyan.
So dumating na kami sa souk.
And then we are here now.
Andito na kami. Wala pang tao doon sa restaurant.
Dumating na po kami ngayon sa souk, dito po sa Al-Hasa po.
Hindi pa nagsidatingan yung mga kasama namin. So gagala muna kami.
So wala pa po sila, hindi pa po sila nagsidatingan.
Gusto ko muna bumili ng gulay.
Nasa kwan pa sila, nasa daan pa siguro sila. Wala pang dumating sa Green Valley.
Papunta po tayo sa gulayan.
So ngayon, habang hindi pa sila dumating, hindi muna kami umakyat ni Lady sa restaurant. Kasi dito napili ni Nanay Belen mag-celebrate ng birthday niya.
Ang daming tao.
December 25 yung birthday niya, pero ginawa niya December 24. In-advance niya ng isang araw kasi yun na araw may mga kuwan, yung mga iba, may mga appointment o di kaya appointment talaga, no? O di kaya may mga kasama yung mga amo, magsisilabasan sila. So ngayon, nandito na rin sila, pero ang kwan pa lang, ang dumating pa lang, yung may birthday at saka yung mga ibang team, mga team bayot. At saka nakita lang kasi namin sila sa labas, kaya nagsiakyatan na rin kami. So ngayon, paakyat na po kami sa Green Valley. Dati kasi itong Green Valley, tapos ngayon ginawa nilang Happy Valley. So ngayon may mga nauna rin sa amin na nandiyan na, kumakain na. So ngayon dito na po kami ngayon. So heto, naghanda na po sila ng kwan.
Happy birthday, Nay!
Ito po yung my birthday, si Nanay Bell. Hello Nanay Bell, happy birthday sa iyo. More birthday to come. So ito na nga, nagde-decor na po sila.
1, 2, 3.
Naglalagay na po sila ng mga decoration.
Sana yung sombrero namin!
Ito na po yung mga kwan, nandito na rin yung exchange gift din sila.
Madilim siya.
Kaya ako, ito, nakikikain lang po. <laughs> So ito po yung venue ng Green Valley. Nasa second floor po. Makikita po ito, malapit po ito sa City Flower. Makikita po ito sa Souk, sa Al-Hasa Hupop, dito po banda, Filipino Resto po siya. So ito po yung kwan niya, yung venue. Medyo may malawak din, pero nasa second floor po siya. Makikita po yan sa second floor ng kwan, ng yung restaurant. So ito, habang hinihintay yung iba, ito nagkukuan muna sila, naglalagay muna sila ng balon.
Ay pa yan? Nasaan yun? Hindi nga sinabi, ewan ko sa
May basura dyan.
Ilan yung number mo? Na nagupit? Ay!
Yung mga ibang team bayot nagsidatingan na rin. Ang hinihintay na lang ngayon yung apat yata, sila Nanay Marlene yang hindi pa nagsidatingan. So ito na po, medyo patapos na po, na-arrange na rin po nila yung mesa. Kasi medyo pinahaba yung mesa, sinakop namin yung mesa kasi medyo marami kayo. Siguro nasa 20 or 17 katao kami eh. Kasi yung iba hindi sila nakapunta kasi gawa ng may mga kwan yung mga appointment yung mga amo nila. Tapos yung mga iba nagpunta ng Mazraa, sinama ng mga amo, kaya pass muna sila ngayon. So ito, nagsisidatingan na rin yung mga ibang team bayot. So magiging kompleto na rin po. Grabe ang team bayot. Theme song talaga nila yung kwan. <laughs> Yung selos ba talaga. So kaya ito, enjoy enjoy lang muna tayo para pawala ng stress. Hindi yung puro na lang tayong stress, problema sa Pinas. So enjoy lang, enjoy lang tayo. Oh, so habang kwan, pakembot-kembot lang muna tayo. <laughs> Parang exercise na rin, ang wala nang exercise ba? Ay, ngayon ko lang nalaman, ang hirap din pala. Kumbaga, ang hirap din pala mag-voice over, no? Ay! So, sige lang, carry rin naman eh. Medyo may mga mali sa voice over ko, kayo na lang po ang bahala mag-unawa, pang-unawa lang po. <laughs> Kasi first time ko rin, hindi naman sa first time na, kumbaga bago pa lang ako nagbo-voice over eh. Kasi yung minsan masyadong maingay, so ginawa ko na lang, magbo-voice over na lang po. Isa pa, matagal na rin kasi ito magkakasakasama, may mga baguan lang kaming mga, kumbaga, nagsidatingan, pero yung kami ni Nanay Belen, si Ate Rona, lahat-lahat dyan, medyo may mga kwan na dyan, medyo <laughs> inabot na ng menopause. Menopause talaga, oh my gosh, menopause dyan sa menopause. Sana all.
Hindi ka ba marunong mahiya? Basta't maraming jowa, ay masaya ka na. Tila walang pake sa nararamdaman nila. Hindi ka nagsasawa, humanap ng iba. Gusto laging may bago sa babaeng koleksyon niya. Hoy, ikaw pa, di ka pa nakalma. At ayaw kong tumigil sa iyong ginagawa. Lahat ng babae gusto mong makuha. Hindi ka ba marunong mahiya? Hoy, ikaw pa, di ka pa nakalma. At ayaw mong Sa iyong ginagawa, lahat ng babae gusto mong makuha. Hindi ka ba marunong mahiya? Namoy ikaw pa, ako'y di ka pa nakalma. At ayaw mong tumigil sa iyong ginagawa.
Oh, sana all, lakas makapakboy. Ngayon ko lang narinig yung sounds pala. <laughs> Yung kwan sa awit niya ng Moro eh, pakboy. So, ito na tayo. Oh, so habang ngayon, nagkwan na tayo, nandito na rin sila lahat, kumpleto na yata yung mga hinihintay, nagsidatingan. So ngayon, here we are guys, the exciting part. Ito na po, kwan na yung mga ulam, naiahin na rin yung ulam, ang wala pa dyan yung kanin. So meron po tayo itong kwan, bangos, nandun kwan, kaldereta yata yan eh. Ito naman, pusit, at saka pansit. Hindi ko na nakuha yung iba eh. <laughs> Ito, kuwan, sinigang na bangos. Oh, ito po yung handa sa birthday ni Nanay Belle, pero hindi pa nailagay yung iba. So ito na rin po, may mga dessert-dessert din po tayo kasi yung kuwan, naglalagay pa yung mga waiter, hindi pa tapos. So ito, naghahanda na rin ang Team Bayot. So ito, this is it, pansit is the exciting part na. Gutom na rin po kami. Yung alaga ko, nakaupo na rin. Ngayon, naawitan po natin muna si Nanay Belle ng happy, happy birthday. Sana helwa ya Jamil. Happy birthday, Nanay Belle.
Okay, game! Happy birthday to you. Ay, saan ang kanin natin? Wala pa?
So, tapos na po yung party, nasa baba na po kami, namasyal-masyal muna po sa baba. Hindi ko na po na-video yung mga ibang kaganapan. Gawa na po nung nalobat yung kwan ko, nalobat yung CP ko, no, habang kumakain kami, chinarge ko siya, kaya hindi ko na rin nakunan yung mga exchange gift namin. So, ito, palakad-lakad lang muna kami dito para tagtag na rin yung mga kinain. So, ito nga po, bibili po kami ng mga gulay. Yung iba, bibili na rin ng kung anong gusto nilang gulay. Nasa sa kanila na po yan kung anong kwan nila. Kasi ako, ang binili ko lang naman eh, yung kwan, hindi ko alam yung tawag doon, yung okra at saka yung ate ba, at saka yung iba pang gulay, sinamahan ko na rin. Yung kwan ng kwan ba, hindi ko alam kung anong tawag doon na yung sa ilalim ng ugat na, eh, parang ugat ng kwan, ugat ng gabi. May tawag doon sila Ate Rona, pero hindi ko matandaan eh. Ang hirap din pala mag-voice over, no? Yung minsan ni lahat ng gusto mo sabihin, hindi mo masasabi. Minsan nabubulol ka pa, minsan pa yung dila mo umuurong na. Siguro, gawa nung hindi pa ako masyado sanay ba mag-voice over pa. Eh, siguro, pag kuwan na, pag nagtagalan na, siguro kuwan na rin, masasanay na rin tayo sa pagbo-voice over. Siguro kapag nagtagal, masasanay rin siguro ako sa pagbo-voice over eh. So, eto, ini-enjoy ko lang itong paggawa ko ng video kasi para sa akin, kumbaga, remembrance o di kaya memorable in case na nasa Pilipinas na tayo, makikita natin, ay, ito yung mga panahon na nasa Saudi tayo. So, hanggang dito na lang po, guys, sa susunod.